Pinuntahan ako ni Mang Brando sa kulungan. Pinagbantaan niya yung buhay mo. Kaya nung nabalitaan ko na may grupo ng mga preso na nagbabalak tumakas, sumama ako. Tumakas ako. Para sa'yo. Para iligtas ka. Sakto na yung pagdating namin. Buti nang naabutan namin siya. Doon ka namin dinukot. Kaya ka namin dinala dito. Para protektahan ka. Sana naman ngayon naniniwala ka na sa akin. Sana naniniwala ka na mahal kita. Gagawin ko ang lahat para sa iyo, Lovelia. Ibibigay ko ang lahat. Pati yung buhay ko. Para lang iligtas ka. Mahal na mahal kita, Lovelia. I'm sorry. I'm sorry sa lahat ng ginawa ko sa'yo. Alam ko, ang dami ko ng kasalanan sa'yo, Lovelia.